Ano kasa natin, sir?
Eh, sa likod ko po kasi, ah, nasakit kasi na ano po ako sa pool nun, parang gumanon po yung katawan, ito pong paa ko umabot dito, eh.
Bakit? Anong gano'n?
Nadulas po ako sa ano, lasing po kasi ako nun.
Yung pagitan ng pool at saka gate parang gan'to lang kaliit.
Mm. May pagitan kasi nag-set up po kami ng pool nun ta's yung gate, parang nakaupo.
Anong pool?
Yung mga ina-assemble lang po.
Nilalatag po.
Bilyaran?
Hindi, yung swimming pool po.
Ah, swimming pool. Akala ko yung pool na ano. Yung pool na dipitsa.
Ah, <chuckles> Di po.
Nadulas ka.
Opo.
Ngayon,
Tapos after five days po
'Yan
yung pagdulas mo, parang gumanyan ka, napilipit kang, parang natupi ka ng, yung hindi mo
ay opo, opo.
Gano'n nga po.
man gusto, pero umabot sa sukdulan, pak, mait.
Opo. Opo.
Pag ganito, ang tendency niyan, maiinat yung mga nandito mo. Mga spine mo. Lalo kung hindi ka stretchable, tapos bigla kang kinupi, magre-react ngayon yung mga nerve mo dyan.
Opo.
Pak.
Opo, yun yun nga po yung problema ko kaya umabot na po siya hanggang paa, eh.
Yan, magre-react talaga yan. Hindi mo ba, hindi ka ba stretchable? I mean, hindi, hindi mo nagaganyan yan.
Hindi po, hindi po ako naggaganon, eh.
Tapos biglain kang ganunin.
Opo.
Dalawang paa.
Opo, dalawang paa po.
Ngayon ang nararamdaman mo, namamanhid-manhid yung mga paa mo.
Opo, namamanhid po, na masakit-sakit po siya.
Kailan, kailan ka nadulas?
Ano na po yun, eh, nung September pa po yun, ta's nagpa
September. 'Di, August.
Last year?
opo, ta's nagpa-check-up po ako, ang findings sa akin diabetic daw po.
Anong findings?
Ngayon ngayon po normal na po, eh, nung January bumalik po ako, normal na po siya, lahat po nung ano sa'kin normal na.
Diabetic. Diabetic ka rin talaga. Alam mo ang diabetic pare, hindi ka agad yan nawawala ng mga buwan-buwan lang. Yung ang bilis, wala. Pag diabetic tayo, diabetic na tayo.
Ano po ako, eh, ah
Minsan asymptomatic pa yan.
Mm.
Walang ano, wala kang maramdaman.
ah, ano tawag
Darating na lang yan bigla, na-stroke ka. Darating yung mga panahon na ano.
Pero nasa two hundred lang po yung sugar ko nun, eh.
Madalas yan, asymptomatic pa nga eh. Oh, mababa yan.
Opo, tapos nag one forty, nag one twenty, ta's nag-normal na po.
Ang mga matataas yung two hundred fifty, pataas.
Hmm, hindi naman po ako umabot dun sa ano na yun.
Yung iba nga, umabot pa ng four hundred eh. Pero yun sa'yo, ilan taon ka na?
thirty-one po.
Oh, bata mo pa eh.
Kasi kahit anong gamot po inumin ko hindi hindi parang wala nga po, eh, wala po nangyayari.
Walang nangyayari.
Ang nararamdaman mo ay manhid.
Opo, namamanhid po siya.
'Pag nakaupo ka.
May short ka?
Po, wala po.
Short? Nako. Eh, pagka may, may nararamdaman tayo rito, may baon tayo dapat short na pamba. Di mo nga kung may short ako dyan. Ito, sensitive na, masakit na.
Hindi, ngayon hindi naman na po.
Sa, kailan yun? Sabi mo kanina.
Hindi masakit yan.
Ngayon nasa nasa po, pero ngayon hindi na kasi nagagalaw na po siya,
Dati.
Lagi yan hinihilot ko, eh.
nahihilot na po, eh.
Yun, kailangan ng i-therapy mo lang ng haplos ng pagmamahal yan. Pagka alam niyong gumaganon, huwag niyong pabayaan para masanay. Kunyari na, ba?
Ginaganon ko, masakit na. Araw-araw na lang ganun. O di pa-actionan mo na. Pa-actionan mo na kasi pagka pinabayaan mo, mananatili ka na pag ginanyan ka na.
Gano'n siya
Oo, ganun na po
Aw!
gano'n po siya dati.
nung una.
Kaya nga, buti nga na kahit pa paano may nagmamassage-massage sa'yo.
Ngayon yung talampakan niya 'di ba, yun yung hindi mahawakan.
Hindi, ngayon hindi naman na gaanong sensitive siya kasi nga 'di ba hinihilot ko siya sa madaling araw.
Hmm. Bakit sa madaling araw ka naghihilot? Bago ka matulog.
Panggab panggabi po kasi ako, eh.
'Pag nasa trabaho.
Ah?
Pa opo, 'pag nasa trabaho po.
Bakit bago matulog? Tayo ka. Okay, higa kang patagilid. Mataba ka ba dati?
Opo.
Opo, nangaya lumiit nga po yung mga binti niya, eh.
Ay hindi, eh, may palatandaan na malaki to dati, oh.
Opo, mataba po yan dati.
Hmm? Hmm?
Biglang bumagsak yung katawan niya.
Stress. Sa sakit ng mga nararamdaman mo, usog ka konti dito.
Opo.
Siyempre, may mga unexpected kirot tong mga nararamdaman mo. Okay, relax na. Kabilang side. Okay ka lang? Okay lang. Lasing-lasing ka kasi. Relax lang. Yan. Okay na ba ka? Pag uuwi pa, huwag masyadong magpakalasing. Ano lang. Magtira. Sarap mag-inom eh. Pero kailangan, kaya natin. Lalo kung nagmumotor ka pa uwi. Hindi umumpog yung ulo mo, umumpog yung ulo mo. Nako. Yung kanin, tawag mo ron, nanin. Nanin. Aroy, massage mo to si... Tapos mamassage natin. Yan oh. Mga ilang kilo ka dati?
Ano po ako, nag ninety-two po ako nun, eh.
ninety-two, seventy-two ako.
Tas ngayon fifty-seven na lang
Ah,
seventy.
po.
eighty-nine ako eh.
Oh, mas malaki ka pa rito.
Ngayon fifty-seven.
eighty-nine siya. Kita mo naman yung ano na yan, oh. Bulto ng katawan niya. Triple X L ang suot niya.
Taas mo din.
O di nakatulong sa'yo na bigla kang na, ano, na diet. Ta- makakatulong na talaga sa'yo yan kasi pag naayos na kita, para lahat ma-check na. Ganon din yan eh.
Ah.
Ito.
Aray ko. Mm.
Dito.
Wala po. Ah.
Ito masakit din.
Opo.
Okay. Sensitive nga. Totoo nga ang sinasabi niya.
Ah.
Okay. Sige. Roy, pahing ano.
Natusok.
Hindi, hindi, hindi. Wag. Sensitive. Iba to, hindi to ano. Hindi to, hindi to plantar fasciitis or ano, heel spur bone. Iba to. Iba yung ano eh. Iba yung tracing niya eh. Kumbaga, meron siyang insidenteng tiniklop na parang tawag nito. Wallet. <laughs> Pasok.
Parang gano'n nga po ako nun, eh.
Ginanong ko ang wallet.
Ganun ta totoo, ganun po.
Hindi, kasi yung control mo, ikaw na may sabi, lasing ganun eh. Kung pag pagbagsak mo, wala nang tukod-tukod.
Opo.
Ah, ganun.
Wala, buti nga buti nga po may gate kaya hindi po tumama yung ulo ko, eh.
Suman, umano pa, nakasalo pa yung gate.
Opo.
Ayun nga, yung nagligtas din sa'yo. Kasi pag ulong tumama sa'yo, headbang ka, pang! Nanin ang tawag mo talaga sa kanin. Mata na lang kikilos-kilos sa'yo niyan kasi baka mag... Tapos, swimming pool pa yon.
Yun nga po pagka opo, pag
Mabasa ka kaagad.
Ayun, nagbasa.
Inter. Ayun.
Tapos nung pagtapos po nun
Eto, idol, mga habang tumatagal, magbabago na yan. Pag naayos ko na yung balakang mo, dire-diretso na yan.
Opo.
Higa ka, patihaya. one to two days makakaramdam ka ng changes. Kumbaga, meron na lang matitira dyan ng mga ano, yung parang mild mild pain reaction. Normal lang yun. Pero three to four days, yan. Diyan mo na mararamdaman yung ba, medyo ano ah, humi, nawa, humihina yung pain ng ano ko ah. Tapos, yun nga, yung pakiramdam mo, mas gagaan na yan. Tapos, sa-, sabay-sabayan mo lang din ng gulay na pagkain para yung mga na, nawalang vitamina sa'yo. Kasi itong biglang weight, weight loss ng ano, hindi yun healthy. Okay, inhale, exhale. Nangayayat ka kasi bumababa na yung immune system mo, bumababa yung mga, mga potassium mo, vitamina mo. Kaya ka nag-lose weight. Hindi siya sa healthy diet, hindi siya sa mga exercise.
Biglaan na lang.
Bigla nga po akong bumagsak talaga yung katawan. Two weeks lang po, bagsak na talaga ako.
Kailan ka nagpa-check ng ano? Sinabing diabetic ka, kailan?
Ano po yung November three?
Ito lang?
Opo.
Bago lang, recently lang pala. So ngayon, idol, ang mararamdaman mo niyan, bukas, sunod na araw, parang may pain. Muscle, normal muscle, mild muscle pain reaction. Normal lang yun. three to four days, yan na. Gaganda na yung pakiramdam mo yan. Pag gumanda na pakiramdam mo, huwag mong palaging kali, huwag mo itong kakalimutan. Pag na, kunyari, nakabagong gising ka, pagbangon mo sa higaan, sige, bangon ka, tagilid ka muna. Yan. Tukod mo yung siko mo. Ganyan ang tamang pagbangon. Tukod mo yung siko mo, tapos baba mo to. Tukod mo, tukod mo sa siko mo. Tay tayo ka na, tayo ka na.
Ganun. Ganda po.
Yan, sige. Yan, baba mo na yung paa mo, ayos mo, position mo. Yan.
Mm.
Tapos, yan, pag nakagising ka na, tayo ka. Nakagising ka na, sige, magsinelas ka. Hmm, ganito.
Yan.
O, lakasan mo konti. Kabila. Yan lang. <clears throat> Nag-isa lang. Upo ka ulit. O, pag nagganon mo na, upo ka na. Tapos ngayon, bumili ka ng pau, ganunin mo yung balakang mo. Ganyan-ganyanin mo lang. Tapos ikaw, kaya abot mo naman yan eh.
Oo.
Di ba dati ka nang naging sensitive?
Opo.
Sa tulong ng mga haplos, nawala, di ba? Ngayon mo patunayan sa akin na kaya mo maghaplos sa sarili mo. O sa mga kasama mo sa bahay, ma mama o ate, ano.
Tsaka dati po talaga hindi ito mahawakan. Sobrang ano po.
Oo, ganunin mo lang, ganunin mo lang. O kaya, ayun nga, kung may kasama ka, sa isang linggo, mamassage-massage mo lang. Pero kung gusto mo pa-treatment dito, next week, Wednesday ulit, punta ka rito.
Pwede.
Okay? Kahit di, hindi ka na magpapabook nun, ako nang bahala ron. Pero kung di ka pupunta, mag-chat ka sa amin Tuesday, Master, out ako. Kumbaga, magaling na ako.
Opo.
Mag-report ka lang. Kasi yan sa'yo, wala kang dalang files. Iti- under therapy kasi yan ganyan.
Opo.
Under therapy talaga yan. Pero sa akin, minamaximize ko na kasi. Baka alam, baka alam ko, baka okay ka na eh. Mag-report ka lang.
Opo, sabi sabi lang.
Tapos, yun nga sabi ko, one to two days normal lang yun, makakaramdam ka ng mga mild, mild muscle pain reaction.
Opo.
Pero three to four days, pa. Okay?
Opo.
Huwag ka lang maliligo today, ha?
Opo.
Okay, sige. Thank you.
Thank you po.